Pull out muna. <laughs> Inatras. Walang naging silbi ang M S R P. Dahil hindi siguro nahanap talaga ano bang problema, ano bang solusyon, ano bang pwedeng gawin.
Ayun, ito na. Alright. Sir Jayson Cainglet, good morning.
O, kaya alamin natin.
Live kayo sa Double Wing sa Double B.
Sir Jayson, good morning.
Hi, Sir Jayson.
Weng, uh, Sir Weng. Apo, uh,
Ayan. Good morning, good
Good morning.
yes,
Salamat, salamat sa oras.
morning.
good morning po.
O, sana po nakapagkape na kayo kasi mabigat usapan natin ngayon.
Opo.
Mabigat ang presyo ng karning baboy.
Oo, eh, barbecue pa naman.
So, totoo yan.
Mahilig tayo niyan. Mm.
Pakipaliwanag nga po sa amin. Di ba nagdesisyon ng D A, alisin mo ng M S R P kasi wala masyadong sumusunod sa mga retailers ng karning baboy. Nasaan po ang pagkakamali doon sa programang yon? Bakit walang sumusunod?
Opo, uh, uh, unang-una, we welcome po yung uh, pag-atras muna ng D A dahil ang sabi nga nila ay low compliance. Pero gusto po nating linawin na yung low compliance, uh, hindi po siya sa bahagi ng mga hog raisers dahil tayo po ay tumutupad at mismo po sa data ng D A, may labing isang farm yung uh, nasabi nila hindi sumunod.
Mm.
Pero yung labing isang farm na yan, may mga paliwanag naman sila. Uh, anyway, ang, ang low compliance po ay nasa bahagi po ng uh, retailer or biyahero. Y- yun po siguro ang kailangan malinaw ng D A. Bakit po despite yung pagsunod ng mga hog raisers, hindi makasunod yung dalawa pang sektor, ano, yung traders at yung retailers.
Yung sa inyo po, uh, Sir Jayson, yung side ho ninyo, kayo yung mga nagpo-produce, kayo nagsusupply, uh, kasi yung benta ho ninyo, sumusunod ho kayo doon sa presyo.
Ah,
Kumbaga sa farm gate price, sumusunod kayo.
ah, tama po, kahit mabigat sa mga backyard, kasi ang backyard, sa totoo lang po, dahil nga sa pagkalugi sa A S F, lagi silang namamatayan ng baboy, tapos nag-increase sila ng mga biosecurity.
Mm.
Sa totoo lang po, ang benta dapat ng backyard nasa two fifty, two fifty-five. Pero dahil, dahil po nagkaisa sa two thirty, talaga pong masama man ang loob nila, talaga sa two thirty na niya binibigay yung baboy.
Eh magkano lang ngayon?
Uh, ang backyard kasi, Sir Weng, hindi naman siya kamukha ng mga trade, uh, commercial raisers na araw-araw nagkakarga, no? O yung araw-araw ay, uh, kumbaga, naglalabas ng baboy.
Mm.
Ang backyard natin, siguro isa, dalawang araw lang, after nun, six months ulit dahil yun po yung cycle ng ating mga pag-, pag-, pagpapalaki ng baboy. Kaya itong mga inabutan ngayon ng M S R P, talagang hirap sila dahil hindi naman sila araw-araw na pwedeng mag-adjust ng presyo.
Oo.
After one, two days, five months na po ulit bago sila makabenta ng baboy.
Sa, ah, sandali, ibig sabihin, uh, dalawa, dalawang araw lang yung supply ho ninyo.
Mm.
Tapos after six months ulit, ang sunod na supply ho ninyo ng karne. Tama ho ba?
Pagka backyard po, po yung backyard kasi dahil uh, minsan eh, sa isang araw, sampu, tapos quinse ibebenta.
Backyard. Mm. Mm.
After noon, ang next cycle niya ay mga four, five months na po ulit dahil hindi naman sila merong maraming uh, mga live hogs, mga buhay na baboy na pwedeng ibenta araw-araw.
Opo. Yes, oo. Do, do, doon ho kayo, samahan ho ninyo, backyard ho kayo.
Backyard pa siya commercial. Yung commercial, walang problema, sumusunod. In fact, uh, meron niyang nagbebenta ng two twenty.
Mm.
Kaya uh, mas mababa pa doon sa sinabing uh, presyo sa, sa farm gate.
Mm.
Kaya uh, y- yun nga, ang lagi po kasi nating problema, Sir Weng, mag- malayo masyado yung agwat ng farm gate sa retail.
Mm.
Uh, hindi lang po sa baboy yan, kahit sa manok, palay bigas.
Mm.
Uh, kumbaga, yun talaga ang problema ng uh, agriculture natin. Hindi nagre-reflect po yung retail sa mababang presyo ng farm gate.
Sir, ang, ang unang dahilan na nababanggit kapag doon sa pagbawi ng M S R P, sabi ng mga retailers, hindi nga sila makasunod kasi nga daw kulang tayo sa supply. Ano po ba talaga ang lagay sa pangkalahatan ng supply ng karne ng baboy sa Pilipinas ngayon?
Eh, totoo pong kulang yung ating local supply dahil nga hindi pa rin matapos-tapos yung A S F. Pero compensated naman po yung, yung local supply sa napakalaki po nating uh, imported na baboy.
Importation. Mm-mm.
Opo, last year ay nasa eight hundred plus million kilos. Halos kalahati po ng ating consumption ay sa totoo lang imported na. Kaya po hindi natin nakikita yung kulang, pero talagang yung local, yun po kasi ang pine-prefer talaga ng Pinoy kung pwede lang, um, sariwa, ma- tama po, presko.
Mm. Presko.
Yung imported kasi hindi mo alam saan nanggagaling yan eh.
Mm-mm.
Uh, marami pa nakakalusot na smuggled. Yun po talagang preferred natin. Yung may, meron tayong kulang doon sa fresh na talagang uh, bagong katay at sariwa. Pero hindi naman tayo kulang sa supply po in general.
Sabi, mm-mm. Okay. So dapat kung supply and demand ang pag-uusapan, wala tayong problema. Bakit ganun pa rin ang presyo?
Tama po. Tapos nga eh, yung, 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 yung imported na nasa two hundred, two fifty lang, hindi niya mahila pababa yung local. Dahil nga, ang, ang sagot po natin, mas prefer pa rin talaga ng Pinoy yung local na
Mm. Okay.
Mm.
kulang yung supply.
Mm-mm.
Supply.
Okay.
Hindi.
Ang sinabi niyo kanina, ang problema natin nandun sa backyard um, hog raisers, tama po? Kasi uh, konti lang plus uh, matagal bago sila makapag-produce ulit.
Konti lang. Mm. Six months. Yes.
Opo, opo.
Um, gaano ba kalaki yung pagka, pagiging dependent natin sa backyard hog raising kaysa doon sa institutionalized, so yung mga commercial?
Dati po, sixty percent ang backyard, seventy percent.
Mm-hmm.
Ngayon, uh, unfortunately, uh, lumalaki na yung commercial dahil nga hindi nakaka-recover kaagad po yung ating backyard sa A S F eh. Pagka talagang tinamaan kasi ng A S F, ubos po yung baboy mo. So, hindi talaga kaagad naka-recover. And unfortunately po ulit, for the past four years, uh, nawawala, kumukonti po yung ating backyard. At ang dumadami, yung commercial. Yun naman ang ayaw natin kasi pwede talagang mag-commercial lahat.
Commercial. Mm, mm.
Kaya lang, paano naman yung livelihood po ng uh, libo-libo talaga, millions ang, ang ating backyard at yung
Yes.
Pero
mga nakikinabang po sa pagbababoy.
sa ganitong sistema, hindi ba dapat talagang palakihin natin yung commercial um, Production po ng baboy natin. Tapos hindi natin aalisan ng hanap buhay yung mga backyard. Kasi parang gagawin natin silang secondary, pang support na lang. Kasi kailangan natin ng mas matatag na institusyon pagdating po sa food production. Hindi tayo pwedeng umasa lang sa backyard.
Opo. Uh, hindi nga po nagiging natural natural trend lang nga po yung lumalaki yung commercial. Kaya lang po, pati ang commercial kasi tinamaan eh. Yun, malaki rin yun pagka tinamaan ng commercial. Ubos din ang baboy. Uh, ang, ang policy kasi natin, basta may isang positive sa farm, lahat kakatayin, ikakal kasi
Yes. Mm-mm.
Oo, kasi may kwan yun.
imbis na maghawahan.
Mm-mm.
Opo. Pero dahil ang commercial po, mas mahaba ang P C, kaya nilang makarecover kaagad. Yun, yun, ang, yun ang problema sa backyard after four months,
Mm.
Mm-mm.
five months, tsaka pa lang sila susubok at marami sa backyard natin ngayon, kumbaga wait and see. Uh, dahil nga magsusubok sila, tataya lahat ng puhunan, kabuhayan, tapos mamamatayan lang sila dahil sa A S F.
Mm, mm.
So
So,
Ah.
talagang susi ngayon po ay bukod dun sa biosecurity, yung ating inaabangang bakuna sana ay
mm-hmm.
Mm. Oo nga, yung
mapabilis ng mga ahensya dahil supposedly effective na yung sa, sa trials eh, since
Oo, oo.
Mm-hmm.
uh, January, February, uh, talagang sinasa, kahit po yung mga gumamit na smuggled, ano, yung hindi naman sa, kasi bawal pa naman ng commercial use, pero marami na nga pong gumagamit eh.
Mm, mm. Tsaka, oh, obserbasyon ko lang ha, mas maganda ho maraming backyard farming kasi baka nakaka, mas makakamura tayo dyan kasi kunyari sa inyong munisipyo, meron na mga backyard farm ho doon, oh, less ka sa logistic, less ka sa biyahe kasi nandoon na eh.
Mm.
Doon na, right sa mismong bahay nila, may nagsusupply na.
Tama po. Tama po.
Di ba?
Kaya tsaka sa atin po talaga ay yung ating historical ano, sa livelihood sa sa sa, sa mga kanayunan, talagang backyard po yung uh, uh, bumubuhay.
Mm. Yes.
Yung commercial, late din lang nagsimula yan dahil pero dahil sila may puhunan, sila yung talagang may kapital, talagang nakakaya nilang mag-produce ng mas marami.
Mm. Yes. At, oo.
Okay naman yun kasi uh, pwede naman talaga side by side ang backyard at uh,
Mm.
Oo.
Ang commercial.
commercial.
Pero, pero,
Talagang nagkataon, tinamaan <laughs> lahat ng A S F po.
Oo nga.
na ito, itong A S F.
Pero ang problema natin dito, Sir Jayson, ang tagal ng problema ng A S, A S F. So, sa kailan ninyo nakikitang makaka-recover talaga ang hog industry?
Uh, we're hoping pag ito.
Kailan natin makiki-, nakikita na mag-stabilize o tatatag ang presyo ng karneng baboy na abot kaya po ng publiko? Kasi yun ang unang-unang concern ng sambayanang Pilipino, hindi ba? Pagkain. At isa yan sa mga pinakakukonsumo natin, karneng baboy.
Eh, pero for now, ang problema nila yung nga, yung, uh, yung trader eh. Di ba?
Mm.
Oh, yun ang nakikitang solusyon.
Opo, opo.
Pero may, may solusyon ba yun? Or talagang hindi kaya ng mga trader uh, na babaan pa siguro yung, yung cost ng pagbiyahe ng mga karne?
Yung ang, ang sagot po natin dyan, Sir Weng, nag-co-structure mismo ang mga stakeholders. Ibig sabihin, yung retailer, biyahero, tsaka producer with government, nag, nagkwenta-kwentahan tayo.
Mm-mm.
Kaya po talagang uh, umabot sa two thirty, yun na sa producer.
Mm.
Plus seventy, ibig sabihin, uh, mula sa farm gate na two thirty plus seventy, Yun yung, kumbaga, may kita na ang mga trader bago nila ipasa sa retailer.
Mm.
Tapos sa retailer naman, plus fifty kung ibang, kung ibang parte ng baboy, plus eighty kung liempo, yung,
Mm. Mm. Oo.
Mhm.
yung, yung mga choice cuts. Yun po ay talagang ilang linggo naming uh, pinag-usapan, nag-construction. Yun talaga yung lumalabas. Kaya talagang uh, mabigat din sa amin na nag-comply yung hog raisers, pero yung, yung ibang nasa, nasa hog, uh, kumbaga ay industriya ng pagbababoy, hindi nakasunod dun sa retail. Kaya baka yun ang dapat silipin ng, ng, ng government. At
Oo.
Mm.
yun siguro yung dahilan nila, dahil kumbaga meron pong gray area sa gitna eh. Uh,
Oo, oo.
Mm, mm.
y- yung, yung producer nakikita mo, yung retailer nakikita mo, pero nasa gitna, yun po yung uh, walang masyadong control at monitoring ang, ang,
Mm.
Yes.
ang government.
Oo. At
Oh, so
Ano?
saka
Uh, hindi lang sa pagbababoy po yun, kahit sa ibang ating mga commodities.
Ag- agri-products, totoo yan, oo.
Mm.
Opo, nasa gitna talaga yung problema kahit kung, nung pumutok po yung presyo ng bigas last year, ganun din, ano?
Problema.
Uh, kita mo yung producer, kita mo yung retailer, uh, yung gitna po talaga ang medyo uh, walang control, uh, monitoring.
Oo, both ends mo lang yung nakikita mo. Oo, kasi ay, si, aminado naman po ang gobyerno na marami yung nagpapasa-pasa in between eh.
Opo.
Mula sa pinagmulan hanggang sa dulo na binabagsakan ng produkto. Pero ang sinasabi nga nila, hindi rin basta pwedeng tapyasan kasi may mawawala ng hanap buhay. Kaya lang, yung problema naman natin sa dulo, ang bagsak napakamahal ng presyo, hindi kaya ng tao.
Opo, ang, ang, ang sinasabi natin talaga sa, sa ngayon po, ah, kung kami ang magkikwenta, yung three fifty, yun talaga ang presyo po ngayon. Uh, uh,
Sa palengke dapat.
Yun ang dapat.
talagang kahit pilitin man natin, opo, three fifty hanggang three eighty, yung lumagpas ng four hundred, nandun talaga yung sobra, sobra-sobrang profiteering.
Oo. Mm.
Uh, na
Overpriced na yon.
Oo.
overpriced, tsaka kung uh, mismo kasi sa producer tsaka retailer,
Oo.
Mm.
ayaw mo ring mataas ang presyo ng baboy dahil walang bibili.
Mm, mm.
Oo.
Kaya lang, pwede bang ano, pwede bang mag-operate ka, Sir Jason, ng gobyerno laban doon sa mga ganong uh, uh, overpricing?
Kumbaga, nag-
Ma- meron bang legal basis para gawin yon?
uh,
At saka may basehan ba kung presyo yung pag-uusapan?
um, meron po sanang basis, kaya lang hirap din sila sa monitoring. Uh, okay yung, yung ginagawa ngayon na F T I yung bumibili ng buhay na baboy at sila yung magbe, sila yung magbabagsak sa mga palengke.
Mm-mm.
Ibig sabihin, tinanggal mo yung gitna eh. Kukuha ka sa producer, ibebenta mo sa
Mm.
Mm-mm.
uh, diretso na sa palengke. Parang itong uh, itong uh, plano sa twenty pesos na bigas o yung forty-five, thirty-five pesos, tinatanggal mo yung isang portion na sa tingin mo nandun yung problema.
Mm-mm. Yes.
At yun po yung
So pwede natin gawin yung uh, parang um, template do sa programa ngayon sa bigas. Uh, pero magiging subsidized ng gobyerno yon, uh, Sir Jason.
Yung problema, gagastos ka na naman.
ah, yung sa baboy po hindi siya sinasubsidize dahil bina, uh, uh, bibili niya ng two thirty sa farm,
Oo.
Mm.
ibebenta niya diretso sa palengke. Kumbaga, ang mark, ang markup po, doon mo maki, ah, F T I po kayo nang gumagawa niyan.
Sino?
Meron silang binibiling uh, five hundred heads per day.
Oo.
Ano?
Okay. O ngayon,
Pero, pero saan
Uh, but ang, ang,
kung
galing ang pondo ng F T I?
ang, may pondo po ang F D I.
may sariling pondo yun eh.
Uh, opo, napapaikot niya yung pera na
Mm, mm.
Hmm.
hindi niya sinasubsidize. Ibig sabihin, kukunin niya ng two thirty, magpapatong siya ng fifty pesos, sixty pesos, ibebenta niya sa retailers.
Opo. Pero, pero ito ay hindi ginagawa usually by tradition ng F T I. Ngayon lang.
Opo, ngayon lang. Tsaka siyempre, limited po yung volume dahil hindi naman ganun kalaki yung pondo.
Limited.
Pero ibig sabihin, yun, yun po yung, yung, yung ginawa ng F D I, ipinapakita niya na talagang dapat ito lang yung markup sa
Yun nga eh. Oo.
Okay. Kung
gitna na
Mm, mm.
halimbawa, gawin po yan ng F T I, pwede na tayo maglagay ng M S R P para hindi magkaroon ng mas mataas na markup yung nasa retailer, nababagsakan ng F T I.
seventy pesos. Oh, gin-, ang ginagawa po ng F D I, kaya lang ang volume niya maliit po, uh, nasa two hundred lang ngayon.
Ah.
So,
Mm.
Mm-mm.
kung, kumbaga, kung meron siyang malaking pondo, again, dyan po papasok yung subsidy pagka talagang malaking pondo.
Oo.
Kasi kahit yung, ito, pasok na natin, yung twenty pesos ng bigas, yun, mabigat yun kasi you're subsidizing fifteen pesos para maging twenty.
Mm, mm.
Hanggang saan lang yung five billion na allotment sa ngayon. Ano? So,
Mauubusan na ng pondo gobyerno ka sa subsidiya.
Kaka-subsidize.
Oo.
oo po, yun,
Oo, kasi.
Alright.
Ah.
meron ka talagang isipin sustainability. Maganda po yung programa, makikinabang consumers, pero yun nga po, ano, uh, malaki yung mawawala naman sa social service
Mm.
Yes.
kung doon mo lang ilalagay sa pag-subsidize ng
Tama, tama.
Alright.
Oo.
baboy o ng bigas po.
Okay. Sir Jayson, magandang umaga.
Yun.
Maraming salamat po.
Thank you sa oras ninyo, sir.
Opo, maraming salamat sa pagkakataon at uh, good morning din po sa kanila.
Good morning, sir.
Sir Jayson Cainglet, siya ho ang Executive Director ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, mga kapuso.
Uh, thank you din po. Salamat.
So, salamat.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.